Okay, hello po. O, Atty Tam, nandito na naman tayo, ha? Maganda yung topic natin ngayon. Pero huwag kayo magtaka, ano yung suot mo, attorney? Oh, <laughs> hindi parachute yan, hindi ako tatalon doon sa mga kabundukan doon. I-discuss natin tungkol sa plea bargain. Oh, diyan kayo magaling mag-plea bargain. Gagawa ng kalokohan, tapos magpi-plea bargain, aamin laya. Ngayon, ang tanong, attorney, pwede pa bang mag-plea bargain after ng arraignment? Yan ang mga malulupit na tanong. Pero bago natin simulan, kailan ba nagaganap ang plea bargain? Okay, kailan ba ginagawa yung pagpi-plea bargain? Okay, syempre, dapat panoorin nyo yung vlog natin na Amin Laya. Tapos, panoorin nyo rin yung mga ibang vlogs tungkol sa plea bargain. Lalo na yung 511. Oh, importante yan kasi maraming nagpi-plea bargain sa mga drugs case. Yung mga may kasong 511. Yung mga ayaw manawa sa ganyang kabisyuhan. Ngayon, ang tanong, kailan ginagawa ang plea bargain? Di ba, general rule. Okay, ang sinasabi ko, kadalasan nagpi-plea bargain, hindi kadalasan, talagang laging nangyayari during arraignment. Ano yung arraignment, attorney? Yung sinasabi ko sa inyo, kaya panoorin niyo yung vlog natin na arraignment. Ngayon, oh, attorney, tapos na yung arraignment eh. Pwede pa ba ako mag-plea bargain? Ayan ang pag-uusapan natin ngayon. Ha? Huwag ka mag-alala, hindi kita pababayaan. Attorney, nasa rules ba yan? Yung plea bargain, nasa rules yan. Rule 116 ng Rules of Court, Section 2. Kita mo, napakalupit ko sa mga numbers. <laughs> Sinasabi dyan, plea of guilty to a lesser offense. Oh, ay, hindi kita matiis. Sige, nagpi-plea ka ng guilty, umaamin ka sa mas mababang kaso. Hindi dun sa kasong sinampa sa'yo. O yan na, o, binilisan ko na. Kaya plea bargain, plea, nagbabargain ka ng plea. Aamin ka na lang sa mas mababa. O, rektahan na yung sagot. Attorney, paano kung, di ba sabi dun, during arraignment, eh, paano kung tapos na yung arraignment? O, pwede pa bang plea bargain? O, nakalagay mismo dun sa rules. Ang sabi dun, ano, pwede, ha? After arraignment, but before trial. O, bago mag-trial daw. O, kahit tapos na yung arraignment, basta bago mag-trial. Ibig sabihin, pwede mag-plea bargain pagkatapos ng arraignment. Basta bago mag-trial. O, malinaw ha. Sine-explain, tinatagalog ko na sa'yo. At saka rerektahin na kita. Ha? Ako mismo, sa mumunti kong experience araw-araw maghapon sa korte. Ha? Saksing buhay ako at nakitang-kita ko kung paano ginagawa yung mga ganyan. Hindi yung krimen na ginagawa nila. I mean yung pagpi-plea bargain after ng arraignment. Nakikita ko kung paano ginagawa yan. Maski ako mismo ginagawa ko. Ikukwento ko mamaya. Di ba sabi natin, pwedeng mag-plea bargain after ng arraignment at bago mag-trial. Ano bang ginagawa sa trial, attorney? Oh, panoorin niyo yung vlog na trial. Panoorin niyo yung direct Cross-examination, redirect, recross, panoorin yung mga yan. Judicial affidavit, tatlong part niya, panoorin. Yan yung nangyayari sa trial. Okay, bago yan, pwedeng mag-plea bargain ang isang akusado sa kaso niya. Attorney, lagi bang pinapayagan ng plea bargain? Hindi lagi, syempre, dahil hindi naman lahat ng kaso ay pwedeng magpayagan mag-plea bargain. Lalo na, panoorin niyo yung 511, may diniscuss ako dyan. At may na-experience ako nung isang araw, ito lang, itong buwan lang na to, ng August, nagtatry mag-plea bargain yung kliyente ko, hindi pinayagan ng korte, ayon pumayag ni piskal. Bakit? Dahil masyadong mabigat ang kaso, hindi pwede mag-plea bargain. O, attorney, pag hindi pinayagan mag-plea bargain, tuloy ang kaso, tuloy ang trial. Okay? So, ano ngayon yung personal experience ko kung saan nagpi-plea bargain ng akusado kahit tapos na yung arraignment. Okay? Ito. Example, ha? Yung mga pagkakataon na pagwala ang PAO, attorney, PAO lawyer, kumare, naka-leave, hindi siya papasok. O, attorney, nang hirap, uma-absent sila eh. <laughs> Ikaw nga, walang dahilan, uma-absent eh. Ikaw nga, kunyari, magli-leave, emergency leave, yung pala, magbabakasyon lang sa Tagaytay, magmomotor lang sa Tanay, <laughs> di ba? May rides, <laughs> di ba? Absent, oh. Hayaan mo na sila, hayaan mo na yung mga empleyadong umabsent, oh. Basta umabsent, sinasabi, hindi ako, sinasabi ni judge sa akin, Attorney Gonzales, ikaw muna mag-assist dun sa mga akusadong hawak ni Pao. Mag-counsel de officio ka muna. Siyempre ako, hindi pwede yan, judge. Hindi nyo pwede diktahan ako. <laughs> Siyempre, yes, Your Honor. Okay, ako na po mag-aan. Ako na po ang magkaka-counsel de officio muna sa ibig sabihin, pansamantala, habang wala si Pao, ako muna. O minsan, kung hindi ako, merong isang judge na kilala na niya ako, lagi na niya ako na ina-appoint. Yung iba naman na hindi niya kilala. O, lagi na si Atty. Gonzales, yung iba naman. O, ganon. Magka-counsel de officio, sila yung hahawak dun sa mga akusado na hawak ni PAO lawyer, okay? Ngayon, ganito. Ang gagawin namin, bago mag-start yung hearing, sasabihin na namin, kakausapin ko na yung mga akusado, ikaw ba magpi-plea bargain ka? Kadalasan to sa mga sugal-sugal. Ayan, yung mga mahilig sa inyo hanap buhay talaga sa pagsusugal. <laughs> Okay, tao ko kaya sa mga drugs cases. Okay. Sasabihin namin, kakausapin namin, sino dyan ng ano, minsan tinutulungan na rin kami ng mga staff sa korte. O sino dyan yung mga mag-plea bargain? Ganyan. Isa-isahin. Kakausapin namin. So, lilista namin, ikaw pala may plea bargain. Okay? Ngayon, dahil wala si Pau, okay? Ang ginagawa namin, ang sinasabi namin, ha, oh, alam na rin ni judge to.
Magpi-plea of not guilty ka muna. Hindi sasabihin muna mamaya pag binasahan ka, hindi ko po inaamin. Okay, hindi ko po muna inaamin. Yun muna. So, may plea of not guilty muna siya. Okay? O, nag-plea muna siya. Nag-arraignment, nag-plea of not guilty muna siya. Okay? Ano mangyayari doon? Attorney, akala ko ba eh, magpi-plea bargain siya? Bakit siya nag not guilty plea? Okay. O, makinig ka muna. Dahan-dahan lang, ha? Sa isa lang. Masyado kang ano eh. <laughs> Gagawin namin sa susunod na hearing, okay? Pag nandyan na si Pau, pag pumasok na, imamanifest nila na magbabago na siya ng plea at magpi-plea bargain na siya. O, di ba natapos na yung arraignment? O, di ba? Nag-arraignment na kami. Binasahan siya, no? Pagkabasa sa kanya, ikaw, Pedro de Jesus, ay kinakasuhan sa kasong pagsusugal, nahuli ka, nagkakara y krus, ganyan-ganyan. Inaamin mo ba? Hindi po, not guilty po. Gagano'n na siya. Tapos na yung arraignment, right? Sa susunod na hearing, dapat pre-trial na yun. Pero hindi. Ima-manifest nung abogado na intensyon niyang magbago ang kanyang plea, magpi-plea bargain na siya. So, aamin siya sa mas mababang kaso. Oh, ganon. Sa drugs, nangyayari, madalas yan. Okay? Kaya yung sinasabi ko sa inyong nagpi-plea bargain kahit tapos na ang arraignment. Uulitin ulit yung arraignment, magpi-plea siya sa mas mababang kaso. Okay? Oh, ayan, malinaw yung example ko na yan, ha? So, pwede. Gulat ka ngayon. Hindi, attorney, hindi ako nagulat kasi ginawa mo na dati. <laughs> Ngayon, attorney, paano kung halimbawa, eh, hindi nangyari yung ganyan, yung andyan naman yung PAO, pero nag-arraignment at nag-plea of not guilty na yung akusado, pwede pa ba yun? Ano ba sabi sinabi ko kanina sa rules, di ba? After arraignment, but before trial. So ano pang pagkakataon mo para magbago ng ano? Ano pang pwede mong pagkakataon para magbago ng plea? Oh, arraignment at saka trial. Anong nasa gitna? Ano susunod sa arraignment? Anong ginagawa? Anong hearing yan? Tumpak. Ha? Pre-trial. Oh, di ba? Di ba? Pagkatapos ng arraignment, diretso sa pre-trial. So, yan ang isa pang espasyo, isa pang pagkakataon para magbago yung isip ng akusado at sabihin niya, magbabago na siya ng plea. Sige, aamin na lang po ako, plea bargain na lang po ako. Ayan, baka nakakalimutan na ninyo. Baka akala ninyo, arraignment, tas trial agad. Kaya nga sa rules, malinaw eh. After arraignment, but before trial. Ibig sabihin, sa gitna nun ng arraignment tsaka ng trial, pwede pa. Pwede pa. Oh, di ba? At saka ganito. Eh, paano ako, attorney, kung trial na, nagta-trial na? Pwede pa ba yun, attorney? Pwede pa bang magbago yung isip ng akusado? Pwede pa ba namin makumbinsi na umamin na lang siya, plea bargain na lang siya? Kasi sa rules, ang sabi, after ng arraignment, but before trial. Eh, paano yun? Papayagan pa ba ng ano yun? Papayagan pa ba yun? Pwede pa ba yun? Kasi sa rules, pag nag-trial na, wala na. Kasi before trial lang dapat eh, di ba?
Ngayon, share ko sa inyo yung aking top secret. <laughs> Joke lang. Ito, experience ko. No? May mga ibang judge na pumapayag. Okay? May mga judge na stricto sa rules kasi sa rules wala na, nagtatrial na tayo, di ka na pwede mag-plea bargain. Merong ilan-ilan akong mga nakikita ng judge na gano'n, na stricto sila sa rules. Okay? Pero meron din mga maluwag at pumapayag sila na kahit na nagtatrial na. Okay? Your Honor, my client intends to change his plea. Kahit na nagtatrial na, kahit na nagdadirect na, cross sa mga witness, ganyan, ganyan. Papayagan mag-plea bargain. Sasabihin lang namin ng mga abogado na, Your Honor, the accused intends to change his plea. Babaguhin niya po, Your Honor, nagbago isip eh, na ano, na nahimasmasan na po sa katotohanan. <laughs> Amin na lang po siya sa mas mababang kaso. Magpapaalam muna yan kay piskal. Ano, piskal, pwede ba? Papayagan ba natin yan? O, pag inanalyze si piskal yan, alamin ni piskal yan, pag-aaralan ni piskal yan. O sige, Your Honor, payag kami. Plea bargain. O, yun. So kahit nagta-trial na, first hand experience ko, Attorney Tam, ako mismo nagsasabi sa inyo, nakikita ko mismo yung actual sa korte. Ginagawa ko rin minsan. Nangyayari minsan talaga yan. Okay? Na kahit nagta-trial na, tapos na ang arraignment, tapos na ang pre-trial, nagta-trial na, pwede pa rin mag-plea bargain. Aamin laya kasi mag-a-apply ng ano? Anong visa? Probation! <laughs> Visa ka dyan. <laughs> Dumidilim na. So I hope ha, may natutunan kayo. Ha? Alam nyo na ngayon na kahit natapos na ang arraignment, okay? Pwede pa rin mag-plea bargain. Kahit na during trial o kaya during pre-trial. Okay? Pwede mag-plea bargain, minsan pinapayagan yan. Magsabi lang kayo kaagad ha. In advance. Inform the court in advance. <laughs> Salamat po sa pakikinig ha. God bless. Balik na ako sa ano namin ha. Dumidilim na, takot na ako baka may mumu dito. <laughs> Baka may mga elemento. <laughs> Okay. Ciao!
Literal na ang dilim na. Pinatak na ang lamok. Kailangan na ako mag-parachute. Charot!